Pinahirapan ng husto ng Israel ang Hezb0llah ng Lebanon. Kinumpirma ito mismo ng gobyerno ng Lebanon na umabot sa seventy-eight ang kumpirmadong nasawi sa isinagawang pinakabagong pag-atake ng Israel at ang mga nasawi umabot na sa three thousand three hundred sixty-five at ang mga sugatan naman umabot sa fourteen thousand three hundred. Ito ay ayon sa Lebanon's Health Ministry. Viral ang pinakabagong information na nakalap ng mga news agency worldwide sa pinakabagong pinaggagawa ng Iran sa kanilang bansa dahil naghahanda ito sa isang full-scale war laban sa Israel dahil napag-alaman na ang Iran ay naghahanda ng napakaraming tunnel panlaban sa Israel at pagkublian nila. Yan ang nakapaloob sa mga videong ito. Walang duda na talagang magkakapatid ang mga sundalo ni Ayatollah Khamenei at ang Hamas at Hezb0llah. Hinihinala rin na merong ganito ang Houthis sapagkat may pagkakahawig ito sa estilo ng kanilang depensa at ito ay ang pagkakaroon ng tunnels. Ibinalita ng India dot com na ang Iran ay naghahanda sa isang napakalaking digmaan sa pagitan ng Israel sapagkat ang Iran ay naghahanda ng napakaraming tunnel. Tinawag ito na defensive tunnel. Naaalala niyo ba mga kaibigan ang pangako ng Iran na kanilang aatakihin ang Israel bilang paghiganti sa ginawang pag-atake ng Israel sa Iran noong October twenty-six na kung saan ito ang ikinasira ng air defense system ng Iran at mga base militar nito. Ayon sa Iran, aatakihin raw nila ang Israel bago maganap ang eleksyon sa United States of America. Pero natapos na ito at wala pang ginawa ang Iran. Ngayon, marami ang mga naniniwala na gagawin ito ng Iran. Yun nga lang, hindi pa alam kung kailan. At kung sakaling gumawa na ng pag-atake ang Iran sa Israel, nangako rin kasi si Benjamin Netanyahu, you strike us, we will strike you. Lalo na na nagbitaw ng pahayag si Benjamin Netanyahu na wala raw lugar sa Iran na hindi kayang abutin ng puwersa ng Israel. Marahil ito ang pinaghahandaan ni Ayatollah Khamenei na kung sakaling umatake na sila at gumanti ang Israel ay nakahanda na sila at ang kanilang pinaghahandaan ay ang puwersa ng Israel. Paano nila ito malalampasan?
Ito ay sa pamamagitan daw ng tunnel. Ayon mismo sa Iranian state media na ibinalita pa rin ng India dot com na ang Iran ay nagsasagawa ng first defensive tunnel. At ayon sa ulat, ang tunnel na ito ay matatagpuan malapit sa sentro ng kanilang syudad at meron itong link sa istasyon ng Tehran Metro at konektado ito sa Imam Khomeini Hospital. Ang tunnel na ito ay nagsisilbing access daw mula sa Tehran City papunta sa mga medical facilities nito. Ayon sa ulat, ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang Iran ay nagsagawa ng defensive tunnel. Marahil ay nakakuha ng idea si Ayatollah Khamenei sa tunnel ng Hamas dahil hanggang ngayon umabot na ng four hundred six days ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Hamas at isa sa mga powerful na strategy ng Hamas ay ang tunnel. Ganon din ang Hezbollah. Meron din itong tunnel. Pero ayon sa mga eksperto, napakalaki ng pagkakaiba dahil ang tunnel ng Hezbollah at tunnel ng Iran kung sakaling matapos ito, madali itong mawasak ng Israel. Bakit? Sapagkat ang Iran at ang Hezbollah ay walang hawak na mga hostage. Kaya hindi magdadalawang isip ang Israel na pasabugin ang mga tunnels nito gaya ng ginagawa ng Israel ngayon sa Hezbollah ng Lebanon. Samantalang sa Hamas ay nagdadalawang isip ang Israel sapagkat meron nga itong hawak na mga hostages at ito ang iniiwasan ng Israel. At ang balitang ito mga kaibigan, ibinalita din ng Reuters. Dagdag pa ng Reuters mga kaibigan na ang Iran ay nagsasagawa pala ng underground shelter and bunkers. Marami rin ang mga nagsasabi na baka hindi lang mga opisyal ng Iran ang magtatago sa naturang mga tunnels, kundi maaaring itago rin dito ng Iran ang kanilang mga ballistic missiles, drones, rockets at iba pa. Dahil noong nakaraang Oktubre, napakalaking damage na naisagawa ng airstrike ng Israel sa air defense system ng Iran, mga pagawaan ng mga ballistic missiles, drones at rockets nito. Maaaring ito ang tinitingnan ni Ayatollah Khamenei na madaling mauubos ang kanilang mga armas kung hindi nila ito isisecure. Pero wala daw ganyan na sinabi ang Iran. Ang tanging malinaw lamang daw na sinabi ng Iran na ang tunnel na ito ay magiging medical facilities kung sakaling sumiklab na ang digmaan sa pagitan ng Israel at ng Iran. Marami ang mga naniniwala na meron ng nakahandang mga tunnels ang Iran. Bakit? Dahil hindi raw ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagpakita ng video ang Iran tungkol sa kanilang ginagawang underground bunkers at underground shelter. Sapagkat noong nakaraang taon ay meron ng ipinakita ang Iran tungkol sa ganitong proyekto. Kaya hinala ng karamihan, hindi ito ordinaryong proyekto lamang, Ito ay nagbabadya ng isang malaking kaganapan in the future dahil bakit naghahanda sila ng ganito karaming tunnels? Pero ngayon ay naghihintay pa ang karamihan gaya ng Arab world, Israel, maging ang United States of America sa pangako ng Iran na kanilang sasalakayin ang Israel bilang paghihiganti. Pero may babala na rito si Benjamin Netanyahu sa kanyang unang mensahe sa Iran bago sila gumawa ng pag-atake, do not respond. Ano ang inyong masasabi tungkol sa ginagawa ng Iran? Ipahayag ang inyong mga komento dyan sa comment section. Dako naman tayo mga kaibigan sa pinakabagong pangyayari ngayon sa Hezbollah ng Lebanon. Nitong nagdaang araw ay inatake ng Israel ang Hezbollah. Kinumpirma ito ng The Washington Post at ng Lebanon's Health Ministry. Isang napakalaking airstrike ang isinagawa ng Israel sa Lebanon kontra Hezbollah. Ayon sa ulat ng Lebanon's Health Ministry, umabot sa seventy-eight ang kumpirmadong nasawi. At sa kabuuan, mula nang magkabakbakan ng Israel at ang Hezbollah, umabot na sa three thousand three hundred sixty-five ang mga nasawi at fourteen thousand three hundred ang injured. Ayon mismo sa Lebanon's Health Ministry na maliban sa fourteen thousand three hundred na mga sugatan, nitong nagdaang araw ay nadagdagan pa ito ng one hundred twenty-two. Abalang-abala raw ngayon ang hospital sa Lebanon dahil araw-araw ay merong mga isinusugod na mga sugatan. Ang iba rito ay nasasawi na sa hospital mismo. Bunsod ito ng serye ng airstrike ng Israel sa kanilang lugar. Ayon sa Israel, umabot na sa second line ng mga villages ang kanilang operation sa southern Lebanon. Nais daw kasi ng Israel na itulak palayo ang presensya ng Hezbollah sa malapit sa borders ng Israel dahil ayon sa kanila, nais na nilang pabalikin ang sixty thousand na mga Israelita na mula sa north at kasalukuyang nasa mga evacuation center. Sinisiguro ng gobyerno ng Israel na kung sakaling mapauwi na ang sixty thousand na mga Israelita sa northern part of Israel, hindi na magiging threat ang Hezbollah sa buhay ng mga Israelita. Nagsalita na rin ang bagong defense minister ng Israel na si Israel Katz. Ayon sa kanila, hinding-hindi raw sila magpapaareglo sa Hezbollah hanggat sa makamit ang kanilang goal na disarmahan ang Hezbollah. Wala daw saysay kung magkakaroon ng ceasefire dahil uulitin lang daw ng mga militanteng grupo ang pagsalakay sa Israel in the near future. Hindi naman itinanggi ng Israel ang naturang airstrike. Inamin nila ito. Pero nilinaw ng Israel na bago raw sila magsagawa ng airstrike ay pinaaalahanan nila ang mga sibilyan sa Lebanon na likasin ang naturang lugar.
At ang Israel na rin daw mismo ang nagtuturo ng lugar kung saan sila pupunta upang maging safe. Nagbibigay din sila ng mga mapa kung saan pupunta ang mga sibilyang Lebanese. Binalaan din ng Israel ang Lebanese people na huwag maglalapit sa Hezbollah mga five hundred meters. Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga bagong kaganapan sa Middle East, sa Israel, sa Lebanon, Saudi Arabia at sa lahat ng dako ng mundo, dito lang sa Usapang Banal. At upang maging updated ka, pasubscribe na rin mga kaibigan sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Israel, sa Lebanon, sa Saudi at sa buong mundo. Mag-ingat po kayo. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.